Hindi ko na sasagutin yung details kasi I understand hindi din nagsasabi ng detalye si V P Leni. Pero i-confirm ko na nandun ako uh, sa bahay niya.
Sa kanyang pagharap sa isang press conference, inamin ni Vice President Sara Duterte na binisita niya si dating Vice President Leni Robredo sa bahay nito sa Naga City kamakailan. Paliwanag ni V P Sara, ang kanyang pagbisita kay Robredo ay bahagi na ng kanyang trabaho sa Office of the Vice President. Aniya, maaaring hindi alam ng karamihan sa ating mga kababayan na isa sa mga trabaho ng pangalawang Pangulo ang pagbisita sa mga dating naging vice-presidente ng Pilipinas. Dagdag pa nito, hindi lamang si V P Leni ang kanyang binisita, kundi maging ang iba pang mga dati nang naging vice-presidente gaya nila Teofisto Guingona at Joseph Erap Estrada. Nakatakda rin niyang bisitahin sina dating Vice President Jejomar Binay at Noli de Castro.
Anong purpose ng pagbibisita ko? Nagpapakilala ako sa kanila. Nagsasabi ako na ako yung uh, Vice President at sinasabihan namin sila as former Vice Presidents, we owe it to them na kung may kailangan sila, susuportahan namin sila, yung opisina ng O V P. And we invite them to uh, lend us memorabilia para sa Office of the Vice President Museum.
Bagaman inamin ni V P Sara na binisita niya si dating Vice Presidente Leni Robredo, tumanggi siyang idetalye pa ang mga bagay na kanilang pinag-usapan. Hindi na rin ito sinagot ang tanong kung personal ba o may kinalaman sa politika ang kanilang pagkikita.
Kung meron mang dapat magsalita, siguro dapat si Vice President Leni yon kasi bahay niya yon and uh, siya yung binisita. So, napaka-assuming ko naman kung ako yung magkukwento. Ako na nga yung bisita, ako pa yung madaldal. So kung si Vice President Leni Robredo ay walang sinasabi, respetuhin natin kung ano yung gusto niya.
Nilinaw naman ni V P Sara na hindi niya prioridad sa ngayon ang pakikipag-alyansa sa ibang politiko at inuunang asikasuhin ang trabaho niya sa O V P.
But right now, hindi ako handa na sumama kahit kanino man because kailangan ko muna um, ayusin at uh, ipagtanggol ang Office of the Vice President. So nandun tayo sa protect the Office of the Vice President na isa sa mga, of course, duties ng Vice President.
Dagdag pa nito, wala rin siyang ini-endorso sa ngayon at wala ring binubuong senatorial line-up. Nauna nang sinabi ni V P Sara na inimbitahan siya noon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na suportahan ang kanilang political alliance. Gayunman, hindi nagbigay ng kanyang commitment ang Vice-Presidente. Rosa Licoz, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.